Ang ta- tawag daw po dito ay uh, Miracle uh, plant. Dalawa po yung binigay niya sa akin. Ayan po yung isa. Uh, <clears throat> ngayon, ito raw po ay magaling sa diabetes at uh, napabababa nito yung, uh, yung sugar level ng uh, uh, dugo ng uh, diabetic. So, comment lang po mga kasenyor kung anong klaseng uh, halaman to. Hindi rin niya alam ang pangalan. Hello po mga kasenyor. Ah, kumusta po kayo lahat? Ngayon po ay uh, nandito na naman ako uli sa munti kong uh, halamanan o maliit kong garden dito sa aming uh, basement. Ito po yung aking pinagkakalibangan kong uh, winter. So, yung, ang gagawin ko po ngayon ay uh, maglilipat ako ng kamatis na ipinunla ko noon. Kung tatandaan ninyo, mga uh, isang buwan na siguro nakakaraan ay uh, nagpunla ako ng uh, kamatis, yung cherry tomato. And, nandun po yung sa isa kong vlog. Uh, ngayon po ay uh, medyo malaki na sila, kaya uh, eh, lilipat tanim ko na po sila sa talagang uh, dapat nilang pagtamnan. At ipakikita ko po sa inyo kung uh, gaano na rin sila kalalaki. So, ayan na po sila. Oh. Uh, mata, medyo mataas na rin. Eh, total, wala naman akong ginagawa. Eh, pwede na siguro silang ilipat. Kaya ililipat ko na rin sa, kanya, do sa lalagyan nila talaga, sa pagtatamnan nila. Ayan. Ah. Dito ko, dito ko sila itatanim mga kasenyor. Dito, isa rito, bali dalawa rito, isa rito, tsaka isa rito sa, sa maliit na ito. Kung ano po ito, hinalo ko na kanina itong lupa na ito. Ah, ang pinagsama-sama ko po ay uh, itong uh, potting, potting mix soil, tsaka yung topsoil, ayan, at tsaka kaunti po nitong uh, buhangin. Pinaghalo-halo ko sila.
Dinidilig ko na rin sila mga kasenyor para masiksik yung lupa. At saka <clears throat> para na rin may pabaon silang tubig. At uh, ito namang lupa na hinalo ko eh, bahagya ko lang itong binasa, mga tuyo ito. Kaya ko lang sila binasa ay para hindi masyadong maalikabok pagka hinahalo. So ayan po mga kasenyor at uh, naitanim ko na yung uh, aking uh, cherry tomatoes. Ayan oh. Uh, kasi kung magtanim po ako ng uh, ng kamatis sa uh, mga kasenyor eh talagang uh, inilulubog ko sila ng hanggang hanggang mailulubog ko dahil ito naman pong kamatis ay madali ito pong mag-ugat. Kung mapapansin po ninyo yung uh, yung puno nito, maraming balahibo na kwan, yung pinong balahibo. Yan po. Oh. Uh, yan po eh ang sabi sa uh, kwan eh sa uh, pinagtanungan ko ay uh, tinutubuan po, doon po lumalabas yung mga ugat. Kaya hanggat maaari eh kung gaano kalalim mailalalim nyo yung pagtatanim eh ilalim yung pagtatanim ng kamatis at sigurado ang pagkabuhay nila kaysa sa ibababaw lang ninyo ang pagtatanim. So ayan po at uh, uh, tapos na silang mai-transplant, mailipat tanim. At uh, meron pa po akong ipapakita sa inyo. Ito po, yung halaman na yan.
Ito po ay uh, ito ay galing sa kapatid ko na nanggaling ng Pilipinas. Ang ta tawag daw po dito ay uh, Miracle uh, plant. Dalawa po yung binigay niya sa akin. Ayan po yung isa. Uh, <clears throat> ngayon, ito raw po ay magaling sa diabetes at uh, napabababa nito yung uh, insulin, uh, no, not hindi insulin, yung sugar level ng uh, uh, dugo ng uh, diabetic. So, dito po kasi ang dating nakatanim dito eh sa paso na ito eh yung uh, insulin plant. Eh mahina silang dumami. Pag naubos nyo na yung dahon, eh kailangan maghintay kayo uli ng susupling. Hindi kamukha nito na tumutubo dito sa puno yung, yung supling niya. Ayan, o, kamukha po nito, isang puno lang yan, pero tatlo yung lumabas. So, mas mainam daw ito ang sabi ng kapatid ko at nasubukan na niya. Tuwan, ginagawa po niya itong tsaa. So, comment lang po mga kasenyor kung anong klaseng uh, halaman to, hindi rin niya alam ang pangalan. Uh, basta ang sabi lang daw ay uh, miracle plant. Kaya kung may nakakakilala po sa inyo mga kasenyor kung anong klaseng, kung anong tawag dito sa halaman na ito, pakishare lang po. So, sige po mga kasenyor at maraming salamat po sa pagsama nyo sa akin sa paglilipat uh, tanim ko nitong aking uh, uh, cherry tomatoes. Sige po at uh, babay na po.